Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, pag-usapan po natin yung isang napaka-importante, napakahalagang bagay para sa atin na mga sarisaristore business owner, no? Para sa atin na mga tendero, tendera, dear friends. Isang bagay kaibigan na pag palagi mong ginagawa, ito yung isa sa mga dahilan kung bakit mawawalan ka ng customers, mawawalan ka ng mga suki dahil pupunta po sila sa ibang tindahan. Pero bago natin pag-usapan ang bagay na ito, dear friends, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And please, please, don't skip the ads po, no? Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, ang bagay na ating pag-usapan ngayon na isa sa magiging dahilan pag ginagawa mo palagi na mawawalan ka ng customer ay walang iba. Ito kaibigan ha, marami na sa atin ang ginagawa ito. Unknowingly, siguro hindi mo lang na-notice na unti-unting nawawalan ka ng ibang customers dahil sa bagay na ito kasi ginagawa mo palagi. Ito yung paghintayin natin si customer dahil may ginagawa pa tayo, yung matagal nating maibigay kay customer ang gusto niyang bilhin. And most of the time, kaibigan, ito ay nangyayari tuwing tayo ay ito, kumakain. Yung iba sa atin, tsaka na natin bibigyan or ibigay kay customer ang kanyang gustong bilhin pag tayo ay tapos ng kumain. This is based on my experience. Noon kasi kaibigan na wala pa po akong tindahan, bata pa ako kaibigan, elementary. Ayan, so sorry ha, may lang dumaan ako sa cycle, no? Marami no? Kaya medyo maingay. <laughs> Ayun kaibigan, back to our main topic. Noon kaibigan, dito sa place namin, yung lula ko po, actually kapatid ng lula ko, hindi ko, lula ko rin siya, kapatid ng lula ko. Siya lang yung nag-iisang tindahan sa place namin. Idolo ko nga po siya kasi nga medyo malaki ang kanyang tindahan. Pero kaibigan, until now, natatandaan ko pa hanggang ngayon kung gaano ako katagal maghintay pag ako ay bumibili sa kanyang tindahan. Kasi sasabihin pa, kumakain pa, may ibang ginagawa. Tinatapos talaga nila ang pagkain. Siguro confident sila dahil that time, sila lang po ang may tindahan. Ayan, sila lang po ang may tindahan sa place namin that time. And then, wala talagang kakompetensya, no? <laughs> Pero, Habang tumatagal, may mga tindahan nang nagsulputan that time. Yung pinsan ng mama ko, nagtindahan. Yung pamangkin ng mama ko, nagtindahan. Hindi naman malapit sa kanyang tindahan, pero most of our kapitbahay, doon na rin po sila namimili. Kasi alam na talaga ng halos lahat ng aming kapitbahay ang ugali ng aking lola. Kahit ano pa ang kanilang ginagawa, talagang tinatapos nila <laughs> bago nila ibigay kay customer ang binibili o ang hinahanap ni customer, kaibigan, which is not good. Kaya siguro ito yung dahilan kaya unti-unting nalugi ang kanilang negosyo na nakatayo ha for many years. Nakatayo for many years. Yung talagang overconfidence natin, no? Talagang ito makakasira sa atin. At ito pa, no, just ngayon lang, kaibigan, yung ibang mga bata, nahalata ko rin, dito po sila bumibili sa aming tindahan. Kaya yung iba, tinatanong ko, "Bakit kayo bumili? Meron naman tindahan, dito kayo bumili, meron naman tindahan malapit sa inyo." Ang sabi ng mga bata, wala da tao. Eh, alam ko may tao, kaibigan. Yun na nga, sometimes tayo kasi, pag bata ang bumibili, hindi tayo agad-agad tatayo kasi iniisip natin, "Ay, bata, candy lang ang bibilhin niyan, 1 peso, 2 pesos." So, tinatamad <laughs> tayo na tumayo dahil alam natin bata ang bumibili. Kadalasan kasi pag bata, peso ang pera, 2 peso. So, ayaw natin, hindi ba yung pinipili ba natin yung ating mga customers pag bata, matagal natin bigyan kasi alam natin, iniisip natin, kaunti ang pera. <coughs> Pero pag yung talagang mature na ang bumibili, ay agad-agad tayong tatayo, bibigyan natin. Huwag naman ganon. Isipin natin yung mga bata ang kadalasan inuutusan ng kanilang mga magulang na bumili sa ating tindahan. Ayan. Kaya kahit bata, huwag natin isipin, "Ay, mamaya ko na bilhin, busy pa ako dito, kasi cellphone." <laughs> Yung mga bata, kaibigan, this is really true. Yung ibang bata, talagang na-notice ko, napunta sila sa tindahan ko, meron naman mga tindahan malapit sa kanila kasi nga daw walang tao. Alam naman natin may tao kasi bukas yung tindahan. Matagal na siguro binigyan kasi bata nga, no? Sasabihin nila sa kanilang sarili, "Ay, hindi naman sasama ang loob kasi bata or piso lang ang pera, eh, kasi bata." Ay, wag naman ganun, kaibigan. Dapat fair po ang pagtrato natin. Fair ang pagtrato natin sa ating mga customers, maging bata man o hindi. Ito talaga ang very important, kaibigan. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang ginagawa namin bilang tindero-tindera dito sa aming tindahan. Itong bagay na ito, ginagawa po namin sa aming tindahan for many years na at nakatulong ito. Lalong nadagdagan yung aking customers na eventually naging suki ko. No, yung mga customers ko hindi na pupunta sa ibang tindahan dahil sa bagay na aking ginagawa, no, na ipapakita ko sa inyo ngayon. Sana ito rin ang gawin nyo bilang mga tindero at tindera dahil ito ay makakatulong para hindi po kayo mawala ng customers, kundi madagdagan pa ang iyong mga customers na makakatulong talaga para lalong lumago ang iyong negosyo. Yan, Francis, pakitapon. Yan, mga kaibigan, no, Katulad ng sinabi ko, ayan, dapat talaga wag natin paghintayan yung ating mga customers. Kaya, ayan, naglagay talaga kami dito <laughs> sa tindahan ng table para dito na rin po kami kumain ni Francis. Ayan, so, kasalukuyan pong kumakain si Ate GB ngayon, steam rice at saka siomai. Dito po kami kadalasan kumakain kasi ayaw naming maghintay si customer. Ayan, pag dito ka sa tindahan kumakain, pag may customer, maibigay agad. Kasi yung aming kusina po medyo malayo. Ayan. So, this is our living room. Ipakita ko sa inyo. Ito po yung aming sala. At ang aming kusina ay andoon po. So, pag may bumili, maririnig namin na may bibili. But matagal kami makapunta sa tindahan. And sometimes, hindi namin <laughs> marinig. Meron mga customers, lalo na yung mga bata na ano po, yung kanilang boses ay mahina, hindi namin maririnig pag may bumibili. Kaya sinabi ko talaga kay Francis many years back na kailangan maglagay ng mesa, table sa aming tindahan at kailangan dito kami kakain. Ayan. So, minsan, sometimes may mga deliveries tayo, dito natin nilalagay. Hindi kami pwedeng kumain dito. Ang ginagawa namin, hindi kami same time, no? Hindi kami, sa Bisaya pa, hindi may magdungan, no? Hindi kami sabay kumakain ni Francis. Sometimes siya yung unang kumakain doon sa kusina, ako dito sa tindahan. Sometimes ako yung unang kakain doon sa kusina, siya dito sa tindahan. So ganito talaga, kaibigan, para
Lima ka kuan lista.
Ayan, katulad nito, kumakain tayo, at meron tayong customer, o mabigyan agad natin kasi andito po tayo sa ating tindahan kumakain. Ayan. So, again kaibigan, napakahalaga po nito. Yung iba kasi, based on experience ko, nung wala pa akong tindahan, no? Ang tagal magbigay nung ibang tindera. Nung wala pa akong tindahan, bata pa po ako, bumibili ako. Yung tindera hindi sumasagot dahil kumakain sila. Yung iba sumasagot, sabi, "Oo, oo, teka lang. Oo, teka lang. Ilang minuto, teka lang, <laughs> teka lang." Ilang minuto ako naghintay kasi nga kumakain pa sila. So dapat para hindi tayo mawala ng customer ay dito tayo kakain, dear friends. O, di ba? <laughs> Makakatulong po ito, kaibigan, no? Ayan, so merong umutang, no? Ayan. So nagpapautang nga pala kami dito sa tindahan, kaibigan. Kaya huwag kayong matakot ha na magpautang. Marami sa atin natatakot na magpautang kasi ayan, kasi nga ano, baka hindi bayaran. So isa rin itong way, kaibigan, na madagdagan yung ating customers Katulad po nito, yung aking suki, ang utang po niya ay 1,943. Ay paid na. O, di ba? Paid na po. Pagkatapos siyang nagbayad, ay umutang na naman ulit. So, okay lang. So, another tip ha, para dumami ating customers, hindi tayo mawalang customers, kundi dumami ha. Magpautang tayo. Pero, ang topic natin ngayon, again, ay huwag paghintayin ng matagal si customer. As much as possible, pag may bumili, bigyan agad. Kasi yung ibang customer ayaw nilang pinaghintay. Baka mawalan pa tayo ng mga potential customers, mga suki. Ayun mga kaibigan, no, naipakita ko na sa inyo, naibahagi ko na sa inyo, nasabi ko na sa inyo ang dapat nyong gawin. Huwag talaga paghintayin si customer. As much as possible, kahit anong ginagawa natin, iwanan natin, unahin natin yung ating customer kasi sila yung bumubuhay sa ating negosyo. Ang thank you so much kaibigan, tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. And lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat po. Lagi lang nating tandaan, hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta pa madiskarte tayo, masipag tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Ang thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.